P B B M, positibong makikinabang ang ekonomiya sa pakikipag-alyansa ng Pilipinas sa U S at Japan. Kumpiyansa si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na magmamaterialize o matutupad sa susunod na limang taon ang investments ng Amerika at Japan sa Pilipinas. Ito ang pahayag ni Pangulong Marcos kasunod sa katatapos lamang na trilateral summit ng tatlong bansa na ginanap sa Washington, D C. Ano nga ba ang mga inaasahang magiging epekto sa bansa na nangyaring trilateral summit? Alamin natin yan. Ayon kay Philippine Ambassador to the U S Jose Manuel Romualdez, tinatayang one hundred billion dollars ang investments mula sa Amerika at Japan ang posibleng makuha ng Pilipinas sa loob ng lima hanggang sampung taon bilang resulta ng makasaysayang trilateral summit. Para kay Pangulong Marcos, hindi lang pangako o ideya ang gagawing pamumuhunan ng mga negosyante sa Pilipinas. Anya, tukoy na nila ang mga sektor kung saan maaaring mamuhunan ang dalawang bansa. Pagbibigay diin pa ng Pangulo na isama na rin ito sa kasunduan, kaya positibo siyang matutupad at mararamdaman ng mga Pilipino ang one hundred billion dollar investment projection sa mga susunod na taon.
I'm confident that our collaborative efforts will pave the way for a brighter, more prosperous future for the Indo-Pacific region. Together, we can harness the power of infrastructure and innovation to drive sustainable development and economic growth.
Ikaw, ano ang inaasahan mo sa matagumpay na trilateral summit sa pagitan ng Pilipinas, Amerika at Japan? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.